Okay. Taken for granted. Exactly what does it mean? <laughs>
Taken for granted sa work. So, work lang po yung karelasyon ko ngayon.
Ah, talaga?
<laughs> Yes po.
So you are single.
Yes po. Talagang work, work, work muna ako. Mamaya na po yan. Makakahintay yan. Wait ka lang.
Naghihintay or do you actually, I mean, I don't want to use the word chase, no? But for poetry's sake, <laughs> nag-aantay ka or do you deliberately go out, go to parties and meet people?
Actually, Tito Boy, taong bahay lang <laughs> din talaga po ako.
Ah, talaga?
Opo.
Oo.
Kaya, Arra, tulungan <laughs> lang.
<laughs>
Joke lang. Work lang po talaga muna ako ngayon, Tito Boy. Kasi habang okay pa, go work muna tayo.
Tama. Okay, pag-usapan, work, we're talking about Bubble Gang, we're talking about Starstruck. Balikan lang natin mabilisan. Sino yung mga nanligaw? Katuwaan lamang, katuwaan lamang ito. Halimbawa sa Starstruck, may nanligaw sa inyo, Arra? Ah, wala.
Wala po. Wala talaga.
Wala. Ikaw, Analyn. <laughs> Sabi na Arne, meron.
<laughs> Parang yata po.
Meron?
Parang po yata.
Sino? Tayo-tayo lang.
Naku, Tito Boy, nakalimutan ko na talaga yung name. <laughs>
<laughs> Igalang natin yan. <laughs> Di ba? Bubble Gang.
Po?
<laughs>
<laughs> Ano ba yan?
Oo.
Pero hi sa kanila, kung sino man sila.
Oo.
Mga in a relationship na rin yata sila.
Ah, talaga? Pero ibig sabihin sila, marami ang nanligaw sa'yo sa Bubble Gang?
Ano po? Sakto lang po, <laughs> Tito Boy.
<laughs> No, at least the count. Dalawa, tatlo?
Sakto lang po.
Sakto lang. <laughs> Ikaw, Arra.
Ako wala talaga, Tito Boy. May rumor, si Kuya Pao.
Ah, ah,
<laughs> Pero wala
Uy, pero hindi
ah,
talaga.
totoo yun.
talaga?
Yeah.
Wala talaga pong nanligaw sa akin.
No, napag-usapan na natin yan. It wasn't true.
Yeah.
Oo. And there's something about basketball players.
Ay!
Kasi nga, Tito Boy, di ba una ko tinitingnan legs? <laughs>
Legs. <laughs> Oo.
Pero hindi, nagkataon lang talaga. I dated naman, I mean, parang mga lumabas din naman ako with other guys na hindi naman basketball players before.
Pero hindi chicken legs.
Pero, <laughs> hindi.
<laughs>
Hindi sila chicken legs.
And we should be able to respect preferences. I mean, ano
Yes.
Yeah, true.
yan eh? Di ba? Anong type mo sa lalaki?
Ah, gusto ko po yung malaki yung arms. Hindi naman too malaki.
Ah, dito?
Like, gusto ko lang yung may muscle konti.
Pero chicken legs.
Firm. No naman! No naman chicken legs.
<laughs>
Pero kasi parang nafe-feel mo safe ka, Tito Boy. Yung ganun.
Okay, <laughs> alright. Pag ini-embrace ka, hindi ka tinitake for granted.
Yeah, hindi ako tinitake for granted. Safe space.
Pero Arra, do you remember calling Analyn sometime in the past na, "Girl, huwag yan"?
Ah, mga ex mo? Kasi yung mga naging ex niya, hindi showbiz, Tito Boy eh.
<laughs>
So, hindi ko rin sila talaga kilala pa before niya nakilala.
Okay.
Parang nakilala ko lang through her.
Okay.
Ganon.
Okay. Merong study ngayon or ang Philippine Statistics Authority na ang median age ng mga nagpapakasal at saka nag-aasawa ay 28 to 30. And you are in that vicinity.
I mean, sumasagi na ba sa inyong isipan ni Wami ang lumagay sa tahimik, Ara?
Uy!
<laughs> No, but nadadaanan na yon?
Oh, I mean, opo, napag-uusapan yun, pero not now. Definitely not now.
Not now.
Yes.
Because?
Because ako, personally, marami pa akong responsibility sa family ko. Like, hindi, ako sa tingin ko, hindi ko pa nararating din yung gusto kong marating.
Right.
I mean, I'm grateful, don't get me wrong, pero hindi ko pa nararating yung goal ko. Hindi ko pa nakuha yung goal ko na gusto ko.
Okay. Okay. I totally understand that. Pero ito na yung age na we were talking about it. Ang dami niyong invitations na natatanggap sa mga weddings, baptism ng mga kaibigan niyo.
Yes.
And somehow, how do you feel?
Sad. <laughs>
<laughs> Pero okay lang naman. Talagang ganun eh. Yun yung phase ng life po nila. Siguro po yung phase ng life ko is puro work. Same din po kay Ara kasi talaga nag-usap po kami regarding sa career na gusto pa muna naming magtrabaho at abutin kung saan man yung gusto naming abutin.
Correct. We'll talk about it. But first, let's do fast talk. Okay. <laughs> Ara, ganda o karisma?
Charisma.
Talino, talento.
Talino.
Pa-sweet, pa-sexy.
Pa-sexy.
Bida kontra bida.
Bida.
Gwapo, mayaman.
Guwapo. Ah! Ah!
<laughs> Analyn, hubadera, mahadera.
Guwapo.
Mahadera.
Komedyante kontra bida.
Both.
Pabebe, pabida.
Pabida.
Maginoo, pilyo.
Maginoo.
Binibaby mo, binibaby ka.
Binibaby ako.
Para sa inyong dalawa, guilty or not guilty, gumastos sa date.
Guilty.
Guilty!
Ay, okay. Guilty or not guilty, pinormahan ng may asawa.
Guilty.
Guilty.
Guilty or not guilty, nag-ghost ng lalaki.
Not
Not guilty.
Guilty or not guilty, nag-send ng sexy photo sa boyfriend.
Sexy photo lang ah. Guilty.
guilty.
<laughs> Guilty or not guilty, nagka-boyfriend na cheater.
Guilty!
Guilty.
Ah.
Super guilty.
<laughs> Both, ako o siya, mas maarte.
Oh my gosh. Mas maarte? Parang, ako?
Siya.
O sige, ako na.
<laughs> Mas sexy.
Mas sexy siya.
Siya.
Mas jologs.
Ako!
Ako.
Mas choosy.
Kaming dalawa.
Mas chismosa.
Same. Both.
Both.
Mas marupok.
Ay.
Siya. Siya. Siya talaga. Siya
Feel
<laughs> Mas
talaga.
ko nga rin.
maraming ex.
Ay, nakailan ba ka ba?
Konti lang ako.
<laughs> Okay.
So,
<laughs> Sentence
Lights on or lights off?
Lights off.
on.
<laughs> Happiness or chocolates?
Happiness.
Chocolate.
Best time.
Wait, what?
<laughs> Best time for happiness and chocolates.
Every time.
Every day.
<laughs> To each other.
<laughs>
You're my sister for life because.
You're my sister for life because you're my safe space and I can be vulnerable with you. <laughs>
Oh.
You're my sister in life because I can be who I am. You see me for who I am when no one could.
Oh.
Oh. Maraming maraming salamat.
Oh, thank